Patay ang isang driver ng truck matapos bumangga sa truck sa Maharlika Highway, Barangay Malinaw, Ilaya, Atimonan, Quezon. Kinilalang biktima ng Atimonan PNP na driver ng Isuzu Tractor Head bearing plate number NFZ 6999 na si Julie Bose Jr., 35 anyos ng Barangay Zapote, Bacoor, Cavite. Nakaligtas naman ang pahinante nito ng makatalon sa nasabing sasakyan. Nakilala ito na si Rani de la Cruz Macasinag, 27 anyos ng Barangay Bacolod, Milagros, Masbate. Napag-alaman na patungong Bicol ang nabanggit na truck nang mawala ng kontrol ang tsuper nito sa pakurbadang daan. Kaya nabangga ang nakaparadang truck na Isuzu Giga Wing Van na nasa outer lane na nakaharap patungong Manila. Nang tsuper ay si Julio Cesar Quinquito, 29 anyos ng San Jose City, Nueva Ecija. Tuluyang tumagilid naman ang truck na bumangga sa nakaparada sa lakas ng impact nito hanggang dumulas patungo sa paparada pa lamang na Foso Aluminum Wing Van truck na minamaneho naman ni Jaime Dicera Oliverio, 47 anyos ng Las Piñas City. Ang nasabing driver ay nagkaroon ng minor injury. Naisugod naman sa ospital ang driver ng Isuzu tractor dahil sa matinding pinsala na natamo ay hindi na umabot pa ito ng buhay. Kasama niyo sa RMN Quezon, reaching millions nationwide and worldwide for more than 70 years. Radyo Man Edgardo Maceda, Tatak RMN.